Nasisira na patay si pare, patay si pare.
Magaling kang kupal ka.
Layla ka yung kinakalaban mo eh, ha? Mahiya-hiya ka naman, di ba?
Hindi, wow.
Putang ina mo, pag lumipad ka pa sa akin, ina mo talaga, papa na. Ay, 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 putang ina, dito na naman, oh.
Wow naman!
Parang na tayo gamit si Layla. Marami kasi nagkakan kay Layla eh.
Ano paki ko?
Ano sa tingin nyo, mahina si Layla? Ang gumagamit lang kay Layla, yun yung mahihina.
Talaga, Charmin?
Ito tandaan nyo, si Layla isang top global. Dito lang naman sa mundo hindi ginagamit si Layla eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Pero sa ibang bansa, alam nyo sa USA, si Layla number 1 doon.
Nakadrugs ka ba?
Top country of the global of the earth yan, no? USA.
Tatamahan kita.
Pero number 1 hero nila, pick nila doon, Layla. Pero dito mga picking dito sa Pilipinas, ang wiwik.
Bobo ka ba?
O, tingnan nyo mabuti ha. Panoorin nyo ha. Ipapanalo ko to gamit si Layla, oh.
Tumesting ka!
Ipapanalo to ko gamit si Layla, oh. Walang joke! Mukha ba akong joker?
Daddy, chill.
Siyempre, gagamitan natin ng ito para mainggit sila.
Anyabang mo, angas mo ah.
O, manood kayo ah, watch and learn ah.
Listen, look and listen and learn.
Win streak lang. Pag Layla gamit natin, win streak yan. Wala makakat... Ay, gago, putang ina, meron. Gagong puta, meron kan dito, cancer.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Putang inang kanto, cancer si Samael, cancer. Gagong Samael to, cancer, oh.
Ulol!
Quick, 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 quick. Basta mga Samael, mga supot, mga hindi naliligo, mga bogitlog.
Ang sakit mo namang magsalita.
May kilala ba kayong mga Samael? Pakisabi, mga kansila. Mga kulang sa akan. Kulang sa aruga.
Sorry na!
Alam niyong top global yung Layla yung nandito, Butragis. Pumunta pa talaga dito. Ano yan? Si Raolo?
Ano ka nasisira, ulo?
Si Raolo, ha? Si Raolo. Bagay talaga yung pangalan mo sa'yo eh, no?
Talaga, Charmin?
Yung Hill, kandi niyan eh. Hill, o di ba? Sama, Hill.
Hindi, wow.
Di ba? Oo, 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 oo.
Ah! Kiyo di Ponggol!
Wow naman!
Siyempre, birada, mga putok-putok na, mga putok-putok na putok!
Ano ka nasisira, ulo?
Sabi ko na nga ba eh, ha? MVP to, pre. MVP to. Top global to eh.
Hindi totoo yan.
Alam niyo naman siguro pag top global, di ba? Walang makakatalo sa top global. Ba, walang makakatalo sa top global. Top global nga eh, di ba? Bakit pa tatawagin top global kung mahina, di ba?
Mindset ba? Mindset?
Isip-isipin nyo nga yun. Isip-isipin nyo nga yun, di ba? Mindset ba? Mindset. O, dyan na. Ikaw ka na dyan. Dito na ako sa taas. Dito na ako sa taas.
Ano paki ko?
Tutulungan natin yung top. Let's go in the top rin! O, ayan na, ayan na, oh. Magkakalaman na dito, oh. Putang ina, takot sa akin, oh. Kita mo?
Ba't ako matatakot?
Kita mo, natakot agad. Tangina, natakot agad din, oh. Takot ka pala, eh.
Ulol!
Oh. Ano? Ano, ah? Ano, ah? Okay, banata mo, pre. Okay, pre. Pak! O, ano, ah?
Natamimi kayo!
Takot ka pala, eh. Mahina ka pala, eh. Ah, mahina. Ay, ay. Ah! La, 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 la. Gigil na gigil. Gusto manakit, gusto manakit, gusto manakit. Pak! Ay!
Talo!
Sinadya ko yun. Pre, magpapakamatay din tayo dito para, you know, may challenge ba yung laban kasi gusto ko yung kawawa to sa akin to mga kalaban mamaya, pre. Talagang iiyak to mga to, men. Alam nyo naman siguro, di ba? Basta Layla God kasi, dapat kasi. Dapat pag Layla God kasi, pre. Nice one, di ba?
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ako bahala sa inyo, ako bahala sa inyo. Trust, trust me, trust me, trust me, me. Me, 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 trust, trust, trust me.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Mama, trust me, that's me. Cha-cha-cha, chori, se de cho. Mati boti kama, ete sene mama ko.
Ano ka nasisira, ulo?
Mama mo ni mama ko. Parang kan lang eh, parang, uy, uy, oh, tingnan nyo, sira ng ba ito? Sa sobrang lakas ko, putang ina, may nagpapakamatay na eh.
Bobo ka ba?
Ganun kasi pag feel mo na matatalo ka eh. Wala, ganun talaga kasi. Ganun talaga yan eh, di ba? Yay! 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 Yay!
Tatamaan kita.
Ay, putang ina, tumalon pa akong putang bastos. Pa ako na breaker na puti.
Nakadrugs ka ba?
Okay, yan, banana mo pre, banana mo pre, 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 pre. Ay, putang ina, chat dyan, buri, kumare, kure. Pak! Oh, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Pak, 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 pak. Nice one, baby!
I love you too.
Wala na, panalo na to. Sinasabi ko sa inyo.
Walang makakatalo sa mainit na Alaska.
Bobo ang puta.
Walang makakatalo sa mainit na Alaska. Nagtakbuhan na sila. Sige na. Ay, putang ina, di pa tumama. Patay sana yon. Oh! Gago, nag-last kill dun.
Ano paki ko?
Nasisira. Napatay si pare. Patay si pare.
Magaling kang kupal ka.
Layla ka yung kinakalaban mo eh, ha? Mahiyahiya ka naman, di ba?
Hindi, wow.
Yes, yes. Ay, ay, putay na, ay, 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 putay na, takbo tayo. Ay, ay, yung dragon, ay, ay, yung dragon. Ay, ay, yung dragon, putay na, ba't sakit? Ba't sakit, ba't sakit, ba't sakit? Ba't sakit? Ba't sakit?
Daddy, chill.
Ba't sakit?
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Putang ina naman nito, ang dami niyang patayin, ako pa talaga.
Sorry na.
Kailangan ako naman magpapanalo dito eh, mga puta, mga siraulo kayo, mga pakyo kayo, mga
Oh, kalma.
Putang ina mo, pag lumipad ka pa sa akin, ina mo talaga, babana. Ay, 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 putang ina, dito na naman, oh.
Wow naman!
Huwag kayo iiyak.
Kaya to, kaya to. Lailakad tayo eh, tapos mapapatalo. Putang ina, naka-skin tayo na malakas, tapos matatalo, di ba? No way!
Hindi, wow.
Wala naman matigas sa kanila, di ba? I think kailangan ko ng penetration lang dito. Yeah! Ayun na yung dragon.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ay, putang ina yung kan!
Talo!
Ay, ay di po tayo na natinti.
Lakas mo!
Okay, wait lang, wait lang. Baka nandito yung Lord. Ay, putang ina, wala akong flicker. Nasa gilid, oh!
Bahala ka sa buhay mo.
Yun ang sinasabi ko eh. Ay, putang ina, nakikita ako! Diyos ko po! Patawad! Kininam! Kidi, putang ina, napakapakyo nito.
Sorry.
Kala ko kasi tatarget niya na yung putang inang ko. Hanabi, lumayas ka nga dyan! Putang ina mo, hindi ka sisilong!
Sorry, sorry.
<clears throat> Ayan na, putang na. Ayan na, putang na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Nice. Wala, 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 wala. Ah! Takbo sila lahat! Sige! Habol! Habol!
Ano? Palag! Ano?
Tayo na naman mag-push. Putang ina, kayo lang marunong mag-push, ha. Let's go, let's go, let's go, let's go. Tara, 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 tara. Nice, nice, nice. Uy, gago, sayang naman. Ah!
Ang galing! Ang galing!
Nice, push, push. Nice. Let's eat. GG na to. Nice. Nice, nice, nice! Ubos! Tangina nyo! Ubos kayo sa akin! Tangina nyo!
Hoy, bad yun ha.
Ubos kayo! Mamin! Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo na ako ay isang master of Layla God.
Hindi, wow.
Oh, kita nyo? Kita nyo? Ganyan na mag-Layla. Oh, MVP.
Magaling kang kupal ka.
Kasi nga, top global Layla, top universal Layla ako. Eh, kita mo MVP, ano?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Pero putang ina mo, Yoshong, re-report kita. Ang pangit na ng mukha mo, ang pangit pa ng ugali mo.
Ang sakit mo namang magsalita.
Verbal abuse. Ah, inaabuso ang pagkapogi ko. Dapat mga ganyan, nire-report yan eh.